Kargado na.
Salamat po.
Pare Andy, pre, tita.
<laughs>
Salamat po, eh, tita. Ah, namili po tayo ng gamit ni Paring Andy, yung mga water pump, tsaka po P V C, wiring.
Makakapit po ako ng ano,
Yan po, kumpleto na.
May nasadya ka na pare sa iyong baboy.
At nabayaran po natin yung mga bake po.
masasabi ko sa aking, sa ating baboy pala, sa aming baboy.
Oo.
<laughs> Yan ang masasabi, mga pampaluan sa buhay.
Oo. Oo, mapampalwan sa buhay. At mapapakinabangan talaga.
Mm.
Eh, isipin mo ay kung meron ka niyan, o edi susunod, pwede ka na mag-alaga ng marami.
Iba naman. Oo.
Oo.
Magkano pa rin inabot dito lahat ang bayaran? Ito pinamili, magkano?
Trese?
Ah, trese.
Trese ano?
Eight? Ha?
Three, thirteen, five.
Yun.
Ibinalik yung two fifty at mayroong isang ano eh, hindi na kumuha ng isa.
Yung ano, yung...
Sana ba kayo kukuha ng ano, yung P V C pinuputol?
Oo.
Ayan ang alaang.
Hmm.
Mas maalway kabit yan yun kasi nakakilo eh.
Sa susunod po, iba naman project po mga FarmVin. Ano pre?
Hmm.
Iba naman. Ganun po, tayo-tayo po. Pre. Sa bamba na lang ito.
Sir.
Kaya mamimili pa dito sa bayan. Ma-Jollibee pa kayo sa McDo.
Jollibee.
Ah, Jollibee! <laughs> Jollibee ka?
Hindi.
Oo.
Sa kamte.
Ay, ang pera nyo, baka malaglag.
Uy, iiwanan lang naman kayo na ha.
Meron pa yan.
Para po yung mga pinamili. Ito po. Water pump, P V C, tsaka po R P V C din. Ah, R pala yung hose pala.
Uy, baka malaglag yan dyan.
Wire po. Hindi.
Hindi, yung isa.
Hindi, hindi. Sige pre, sige pre. Oo.
Kayang umahon yan.
Yan. Tayo po yung ahon na, gawa ng mga bata. Pre! Tara.
Four five din yung binayad ko.
Kaya, yan sabi.
Binigay ko kay ano eh. Naghulog na ng dalawang libo.
Yan.
Sa dati niyang utang.
Ay, ito na po yung pinang pinamili.
Kayang-kaya. Barako. Oh, hindi ata kayo daddy ah. Nakakapagtulak ata.
Maalawan na po sila parang hindi ngayon. Hindi na po maigib. Pipihit lang ng ano, gripo. Naando ng tubig sa kanila.
Ano yan? Tinistingan din lagyan ng tubig.
Hindi na.
Hindi, nasisira.
Hindi na, hindi.
Dito na po tayo sa bukid po. Ito po yung ating pinamili kanina, hindi pa natin ibaba. Dalawang pids po sa ano yan, inahin po. Tsaka po itong sa bake natin, tatlong early win po. Ito po yung ating pinapakain sa ating mga bake pagka bagong walay po. Ito po yun, early win. Tapos ito pong isa starter. Yan po ay pang lahok po dito pagka na, paubos na po itong tatlong sakong early win. Para masanay na din po sila. Mamaya natin ibababa po yan. Matingin po tayo ng langkang hinog din po. Sa may sapa. Tingnan natin. Dito tayo dadaan dito sa kabila.
Huh?
Pa, hinog na pala. Ano dito?
Huh?
Santol mo.
Hilaw ah.
Nadilaw na santol.
Okay, tako'y berde pa.
Ay, dilaw. Ah, yan, delikado na yun.
Yun.
Pinggan-pinggan na yan oh.
O, saan?
Ah, yan ang pag nakadali.
Ay, lulumbo yun ah.
Pinggan-pinggan yan.
Ay, kita ko may bulaklak. Bulaklak ba yun?
Hindi ah. Pinggan-pinggan, dami oh.
Ay, ang daming bunga. Ay, <laughs> bunga. Ang daming ano.
Pinggan-pinggan ito.
Pinggan-pinggan. Lulumbo?
Oo, delikado.
Ay, masukal man. Masunod pa ako dyan.
Sabi po.
Huh.
Meron po. Oh.
Uy, hindi na ako masunod dyan.
Dito, dito, sa may sapa. May puno po din eh, yan oh. Ah, nakahinog na.
Parang mas maalwan dun, mala malalim dyan.
Dito, hindi. Ano na?
Mapunta pa ako dyan.
Ayun.
Yan.
Ay, hinog. Oh. Ano pa yung mataas?
Mamaya. Parang wala sira ah. Parang pares.
Yung bantaas yung isa.
Hindi ko nga alam kung alin eh. Kalampagin mo parehas.
Para po itapon lang din ni Wari. Iba rin. Nabili ano, sa gubat na rin. Sabi po. Ay, are. Isa kaya. Dalawa ito ay. Hindi pa ano.
Hindi pa nga napupukpok.
Hindi pa.
<laughs> Hindi pa, hindi pa tinamaan.
Isa po ah. Are po. Ay, ang bango. Ano kaya ito?
Parang ang ganda.
Hindi po pala kaya mga FarmVin. Hinog na lang kapo sa ano.
Sabi mo, sabi mo, pag malaki ang itak namumutla.
Tabi sapa. Ano kaya?
Maganda rin ang kalong ah.
Yan po. Oh. Ay, sarap nito, may.
Ay, maganda.
Oh. Yan, oh, sarap po. Oh. Yan.
Ang ganda rin ah.
Native po pala ito.
Hindi ah, makapal din ah.
May tikman mo. Hmm, kain po mga FarmVin. Hmm.
Marais sa dai.
Hmm, hot.
May lasa din. Akala ko may hinog ka pa nung isa.
Ay, may isa pala. Hmm.
Kunin natin.
Ayos po. Hmm. Kain po. Mga libre merienda po mga FarmVin. Sa probinsya. Yung ano po kanina, pinamili natin ay iniwan po natin sa Bamban po. Kila inay. Doon po kukunin ni Pare Andy. Yung hose, wire, P V C at saka po yung ano, water pump. Mali po pala yung aming ano, sinasabi.
Ano sinasabi mo?
Ang jetmatic ay yung puso pala. Yun po yung mano-mano. Sabi nung titinda si Tita. Pero yung water pump, yung ano, yung di makina.
Iba pala yung water pump.
Yun po yung panghigop ng tubig mula balon hanggang mula mula balon ng pabahay. Yun po ang water pump. Yung jetmatic po pala ay ano, mano-mano pong puso. Magkaiba pala yun. Sabi namin, sa amin, sabi namin, jetmatic po, pabili po kami ng jetmatic.
Ba't sinabi pang matic, ano? Kaya akala ko ang jetmatic.
Pupuntahan po namin puso. Sabi yung pong panghigop, yung pong may sinaksak sa kuryente.
Kaya akala ko eh.
Adi bumalik po kami sa tindahan at yun lang pala yung water pump.
Hindi, akala ko talaga pag sinabing jetmatic, matic.
Hmm.
Ibig sabihin, automatic.
Automatic. Hmm.
Ay, hindi naman automatic yung puso ah.
Magkakaiba pala. Automatic yung pag binumba mo.
Yun.
Hmm. Hmm. Chip in yun. Hey!
Didate ka ma din eh. Ngangailang ka.
May nakuha lang ka eh. Oh! Langka oh!
<laughs>
Hmm, hinog na oh.
Ang kagaling.
Hmm. Oh! Ah? Madalang ka rin.
Hmm, dagta eh, ang dami. Dikit sa uso.
Sa kabila tayo.
Dala. Maigi rin yan.
Doon tayo sa kabila po. Ara po yung isa. Titingnan natin. Yung kakambal po natin kinuha nung isang araw. Ayun eh, hinog na rin nga rito. Pagkadami oh.
Alin?
Yan.
Ay, awan. Kung maganda yan.
Ah, malapit na rin na rin oh.
Alin ba nga hinog?
Ay, hinog na. Ari maliit pero
Ay, yung bilog na bilog na yun.
oh, bayate.
Uy, yung bilog-bilog na yun.
Ari.
Daw pa.
Suot mo yan. Pa
Ito ang aking babalutan. Kasunod na yan, sunod-sunod na yan.
Nahahawa ano.
Ito maganda po mga FarmVin. Yan. Sana hindi putla. Ay ganda oh, kaltungan po oh. Hmm.
Ay, ah, sarap.
Yan ang maganda po mga FarmVin oh. Sarap. Ito ang quality po. May oh. Ladies first daw po ay. Kaya ganun.
Uh-huh.
Ha, oh.
Hmm.
Lutuin mo ba ito, may?
Mm.
Kaya maluto daw po si mami ng ano.
Himayin mo.
May natamis po na langka na may
Gabi.
yung gabi.
Halo-halo.
Mayroong kamuti.
Halo-halo nga.
Makuha lang po ako ng ano. Yung niyog na kuha kayo rin po. Hmm. Magyaklaan po tayo ng ano. Gagamitin sa pagluluto.
Hmm.
Hmm, hot.
Doon pala meron din. Ano nga, bulok lang. Mm.
Langka.
Mm, hindi mo binalutan.
Sayang.
Maganda rin pala yun ah.
Mm. Mm.
Maganda yun ah.
Mm. Mm, dadalhin natin dun tayo. Ito ba lutuin mo?
Mm.
Yung isa.
Pwede na.
Tatamisin din yun, tatamisan.
Mm.
Ano kaya? Hinog na?
Alam.
Yun, hindi.
Malaki-malaki.
Mga bulok ano.
Oo ah. Ayun ba, meron sa baba.
Hilaw pa yun. Tingnan ko.
Ang sarap nung kinain natin sa ilog sa araw ano.
Saan?
Ang sa ilog.
Ay, oo, makapal. Oo. Mga ano lang, nabulok na lang. Ito pagkakadami. Hindi na balutan eh.
Hindi mo kaya maganda ang ano yun, laman. Panggulay.
Napaglihin ano?
Ha? Dati na may maganda yan ay.
Napaglihin
Sino kaya naglihi dyan? Parang ako ah.
Mukha. Hmm?
Lukban ba gani inay? Pumangit din.
Ah, ayun.
Hmm.
Bakit?
Napaglinhan din.
Hmm. No. Kain po mga kapamilya. Mga libreng merienda. Pag may tanim, mamaya anihin. Pag wala po, wala. Hmm. Ta. Hmm.
Saan na ito? Hmm. Wala na po. Tapos pan. Hmm. Hmm. Hmm.
Hmm, may hawak ako.
Kaya po. Nakagayak na po ito ating lulutuin. Magluluto po tayo ng ginataang halo-halo po. Ito po yung ating mga libre na kuha sa bukid po. Gabi, ito po yun. Saging na saba, kamuting bagin, langka, tsaka po aring mais po na lagkitan. May gata po tayo dito. Ito po yung ating lulutuin ngayon. Libreng merienda po mga FarmVin.
Gabi. Aray. Ito po yung binatog. Natin isasabay nat para makuluan na.
Malambot na po yung gabi. Ara naman po ay kamuting bagin po. Yan. Ara po ay saging po na saba. Ilagay na rin po natin. Langka po. One fourth na asukal po ang ating ilalagay. Hindi po tayo nakakuha ng ubi. Meron pa pong ubi sana sa likod po ng bahay. Ay, hindi po natin nahukay. Okay na po ito. Hari po yung ating huling ilalagay. Gata po ng niyog. Maliit po ang ating napaglutuan pala. Naawas po ah.
Binawasan ko po ng kaunti mga FarmVin, gawa ng puno po ay. Pero okay na po ito. Luto na po. Yan. Ito po yung ating merindahan po mga FarmVin. Oh. Ginataang halo-halo po. Yan. Sarap. Yan, mamerenda na po tayo mga FarmVin. Yan. Yan. Utoy, merenda utoy. Yan, si Kuya Itan po. Tsaka si Paring Noel po, kapatid ni Paring Atan.
Magandang hapon po.
Yan. Utoy, merenda pare. Nagtanim po sila ng ano, buto po ng sitaw. Tapos na utoy.
Oo.
Yun. Tapos din po yun. Bali, ang naitanim po nila ay ano, isang kilo at mahigit ano pare. Ano?
Mm.
Yun. Katapos lang po. Tsaka po namuti ng ano, talong. Dalawang sakong talong.
Oo.
Yan. Meron na po. Pare! Meron na na pre. Nagtitinor po sila dun ay.
Husay ng lasa ho.
Ayos.
Mhm.
Hindi na tayo.
Hmm. Ah. Langka po. Pre oh. Yeah. Yan, usok. Ano to eh?
Mm.
Hindi nakamot yung ano, gabi ito eh.
Di man ho.
Ah. Sarap po. Anong tawag sa inyong lutong ganito ito eh? Anong tawag? Utoy, anong tawag?
Hindi saging ho eh.
Anong tawag sa ganito na luto? Hindi mo maano, matawagan.
Hindi ko maalala.
Sa'yo pare, anong ano dito?
Pag mais, pag mais lang ho, ang tawag sa amin, binatog.
Uy! Ay oo. Ay pag halo-halo, ginatang halo-halo. <laughs>
Hindi ba alam kung ano tawag ito ay.
Merenda utoy!
Ah, alam ko, ginataan lang.
Ay, bagaw.
Sino yan?
Matigil man eh.
Bisa, merenda!
Ito yung sabaw.
Hmm? Pero balik ba?
Sulit na.
Wala man ah. Wala.
Ah, ganda po.
Pare, ito ka. Pare. Ah, ah. Husay ang higop. Me, merenda na!
Namirindahan na rin.
Hmm?
Tapos namirindahan.
Timbang.
Alay, yung timbangin.
Ito, dala natin.
Kay, kanina yan.
Kay ano kay Eric.
Ayan, isa. Ah, meron na. Oh.
Sige, sige.
Oh.
Ah, si Ane.
Nandyan.
Dalawa lang.
Oy.
Walang tuyo. Ay, walang ano.
Walang luto.
Ah, wala luto. Alay, merienda oh. Pisan. Oh.
Tignan muna kami nila tayo.
Oy.
Dala kami.
Merienda kayo.
Oh, hindi na.
Kala mo yung kape ay ano. <laughs> Tapos ang ano mo tayo. Pisan. Oh, meron na muna. Oh. Bagay mo nga. Oh, bago luto oh. Oh, eh. Ay, nakabidyo ka dali yan oh. Huwag kang mag-alala dali.
Nakakaya dyan sa nakapula.
Ah, ah. Dali. Hmm, dali na. Makita ka sa ibang bansa, dali.
O sabihin na yan, no?
Para abot doon.
May artista pati sabihin. Nakakaya tuloy. Nakahingi na nga. Walang ano, walang luto kami kaya wala kaming karga.
Ah.
Ilan ba yun?
Hmm?
Ilan libo?
four four one lang.
Hmm.
Oh, dami eh.
Bukas ang tapos ninyo.
Hindi pa. May go pa kayo bukas tayo.
Ay, doon ano.
Kaya niluwas namin kabayo.
Ah, si Jerry gayon din ano. Tawag si ano. Tayo, meron na muna.
Ay, pwede naman pumayag sa susunod.
Para hindi na abala.
Hmm, meron na me. Toy.
Hmm.
Hmm.
Mamaya, matimbang daw muna sila.
Hmm.
Kala ko, pwede kalahati.
May kupras pong dumating ay.
Hindi, whole day talaga. Tapos yung hindi mga sisipasok, hindi pa papasok. Kursunada.
Hmm.
May pagawa pala kayo sa ano?
Hmm. Sa school bukas.
Ay, wala, wala na po sa akin.